Nanalo man o natalo, pinaalalahanan ng Commission on Elections sa mga kumandidato sa nagdaang barangay at S K election na kailangan nilang magpasa o magpasa ng statements of contributions and expenditures o SOCE. Itinakda ang deadline sa pagsusumite ng SOCE sa November twenty-nine. Sa ngayon, nasa fifteen percent pa lang ang uh, nag-submit ng SOCE. Muli namang ipinaliwanag ng Comelec na tumalima sila sa jurisdiksyon ng Kamara kaya nila iniurong ang nakatakda sanang eleksyon sa third District ng Negros Oriental. Para naman sa special elections ng third District ng Palawan, wala pang natatanggap na hiling ang Comelec mula sa Kamara.
Ayon naman po sa konstitusyon, ang membership po ng House of Representatives ay within the exclusive and original jurisdiction po ng House. Kami po ay tagapagpatupad lamang at dahil po sa pagbawi dito, bumabalik po sa original at exclusive jurisdiction ng House kung mananawagan pa po sila o hindi muli ng ating uh, special elections.